Ha, B, Batin. <laughs> Siyempre, sure. Pwede.
Batin is wrong.
Oh, siyempre si Jason Dumangas.
Wrong.
Bakit na naman? Aklang putang ina itong hype na to. Putang ina mo ka. Ang dami kong kaso eh. Gago ka pala eh.
Oh, game. Lalaro tayo pa. Ito, ano, madaling laro lang talaga.
Lalaro tayo.
Oo.
Okay.
Siyempre, pag may laro, <laughs>
May premyo. <laughs> Gago ka pala eh. Ina to. Ay, maglaro ka wala kang premyo, papagod ka. Gago. Tangina ka.
okay.
Kailangan may kapalit.
Oh, sige, sige.
Okay.
Gusto ko yung anong, ano lang ah.
Ano?
Sa lahat ng itatanong ko sa'yo, oo, masasagot mo syempre, pero gusto ko ang sagot mo mabilis.
Kailangan masagot ko.
Okay? Mabilis. Gusto ko, okay?
Ano yun? Dapat may oras yan. Kailan yan?
Hindi, walang oras kaya nga eh. Kaya ako yung mag-ano, ako yung magtatakda.
O, sige. O.
Kung ano, basta ang gusto ko, lahat ng isasagot mo,
Pag sinabi, pag sinabi, hindi, oh, ganun agad. Hindi, oh, ganun agad, ganun, parang ganun. Hindi, oh, ganun.
oo, di ba? Mabilis. Gusto ko mabilis.
Ayun. O, sige. Ay, henyo.
Mabilis ha. Hindi Pinoy henyo to, walang power.
O, hindi ba?
Pa sasabihin, nasa, ano to, general knowledge to.
Na, puta, di ko alam, English yun, eh. Tangina ka eh.
Hindi yung tungkol sa'yo lang. O mga tungkol, o tungkol sa'yo, tungkol sa pamilya.
Ah, para sa akin lang. O, alam ko na yan. Alam ko na yan.
O, ganun lang, ganun kadali lang yan.
O, sige. Asa na? Ay, yung premyo.
Ano asa na?
Tangina ka, mapapagod ako, walang premyo. Tangina to.
<laughs> Premyo agad nila.
Siyempre, premyo.
Okay. O, bigay agad natin lahat.
Yan.
O, 3,000.
Yan. Tangina.
3,000 agad yan.
Ba!
Agad-agad.
Malaki yan. Mahirap.
Ha?
Ibibigay sa akin mahirap.
Mabilis. Gusto ko ganun lang ako ano eh.
Sige.
Wala, ano tayo eh.
Okay, go.
Masyado akong mabait ngayon kaya gusto ko ano.
Dapat lang mabait ka sa ama mo.
Pabigay agad yung ano, pera.
Bakit tumatanda ni ama mo, hindi ka magpapakabait.
Oh.
Tangina ka.
<laughs>
<laughs> Huwag kang ganyan.
Oh.
Okay.
Unang tanong.
Oh.
Ano, gusto ko sagot mo mabilis ha.
Oh.
Ano ang gitna ng pangalan mo?
Ha, B, Batin. <laughs>
Sure ka na?
Siyempre, sure.
Sure ka na?
Gitna ng pangalan ko eh.
Oh, ano, sure ka na?
Oh. Hindi ba pwede?
Batin, batin, batin.
Oh, hindi ba pwede?
Batin is wrong.
Bakit? Ano naman?
Oh.
Putang ina, gitna eh. Bakit? Ano naman?
Oh.
Putang ina, gitna eh.
Sabi ko, gusto ko ah, mabilis. Gusto ko sagot mo mabilis.
Ayun eh. Paano nangyari yun?
Gusto ko sagot, oh, game. Ano ang pangalan ng panganay mo?
Oh, di siyempre si Jason Dumangas, gago ka pala eh.
Jason Dumangas is wrong.
Bakit na naman? Aklang putang ina itong hype na to.
Sabi ko, di ba? Ang sabi ko, gusto ko sagot mo kasi mabilis, pabilisan mo.
Sige, sinagot ko na nga.
Mabilis nga. Gusto ko sagot mo mabilis.
Mabilis naman na yun ah. Ano ba ang gusto mo?
Hindi eh. Gusto ko mabilis. Ang sinabi mo, Jason eh. Jason Dumangas.
Oo, oh, hindi, sinagot agad.
Oh. Kailangan mabilis.
Ano saan Dumangas? Ganun agad?
Mabilis.
Ano saan Dumangas? Ganun agad?
Mabilis. Oh, go. Oh.
Ano yan?
Okay.
Ba, tama naman sinasabi ko eh.
Next. Ano pangalan ng Aso mo.
Putang ina mo ka. Ang dami kong aso eh. Gago ka pala eh.
<laughs> Oh, yun nandito.
Putang ina mo. Ano?
Oh, ano pangalan ng aso na pinakamakulit dito sa loob ng bahay?
O, sino? Ay, di si Jack. Oh.
Oh, di ba?
Oh.
So, final answer.
Oh.
Tama?
Oh, tama.
Wrong.
Oh, putang ina naman, puro wrong. Kaya putang ina laki ng binibigay mo, kasi hindi mo bibigay talaga. Lahat puro tama sa akin, sa'yo puro wrong. Ang ina ka, huwag isay na yan. Ang ina mo. Lahat ng sinasagot ko, puro tama, sa'yo puro wrong. Isipin mo, lahat tama.
Ang sabi ko, gusto ko sagot mo mabilis. O, anong sinagot mo una?
Mabilis naman ah. Si ano?
Sabi ko sa lahat ng tanong ko, ang sagot mo mabilis.
O di sabihin ko mabilis.
O, ayun, wala, talo na.
O di sabihin ko mabilis.
O, ayun, wala, talo na. Akin na to.
Putang ina mo. <laughs> Yung pala. Putang ina ka. <laughs> Hindi pala yung question mo. Tang ina mo. Gago. Ano ka? Wala. Philosophy ka. Tang ina ka. Philosophy, puta. Kaya pala 3,000 ang putang ina.
Philosophy?
Pilosopo. Gago. Kaya